Maging scientific yung ating procedure. Ngayon tay, may ipapakita ko sa inyo. Ito yung mga babasahin na ibibigay ko sa iyo. Lahat ng problema mo ay nandito yung solusyon, no?
Mm.
Itago mo yan. Pero bilang tulong sa inyo ay bibigyan po kita ng isang litro nito. Itong vaccine natin, ito yung solusyon.
Mm.
Lahat ng inyong mga problema dito, ma-insekto man, madaga, masakit, huwag niya kayong magamit ng mga fungicide stop na yan, no?
Mm.
Yan, itong gagamitin nyo, 10 kutsara sa isang knapsack sprayer.
Mm.
Bigay ko po sa iyo.
Salamat.
Tulungan kita.
Oo, salamat.
Sige. Hey guys, sundan nyo po ako at pupuntahan po natin itong mga i-rescue po natin dito sa Veruela, Campo Uno, Nueva Era, Veruela, Zamboanga ay Agusan del Sur. Pupuntahan po natin yung farmer na i-rescue natin dahil inatake po ng hoppers yung kanyang farm. Punta na po tayo guys sa farm nila. Yan guys ang problema nila dito guys.
hoppers, hopper burn. Ayan, pero ito pag ganito mahirapan tayo, hindi na to makakaya dahil sa namumunga na po. Area na to. Ito guys, itong area na to ang i-rescue natin. Ayan po. Habang wala pa siyang bunga, pero ano, buntis na po ito guys, malapit nang magsingaw. Kaya agapan po natin ito guys. Ayan ang area, mga kasamahan po namin. Ayan po. Punta po tayo doon sa dulo. Medyo malawak na po guys yung kanyang damage, upper burn. Tingnan nyo. Ayan, nagye-yellow na yan. Malawak. Ayan o. Ayan o. Ayan. Tingnan nyo. Ito yung epekto niya guys, hopper burn. Dito sa ilalim kasi ang kadalasan tumitira dito yung mga brown plant hoppers. Ayan. Kaya ano natin, kailangan natin ito silang ma-rescue. Ayan po. Nandito po tayo sa isang area na i-rescue natin sa lugar ng Nueva Era, Agusan del Sur. Ngayon po, ang problema po nila dito guys ay narampan po ang mga infestation ng hoppers o hopper burn. Yun po yung mga brown plant hoppers at yung mayroon parang puti at saka yung kulay green. Sila po yung mga isa sa pinaka hindi po nila masusolusyonan ngayon. Kasama po natin dito ngayon, Tay. Sino pangalan mo, Tay?
Bunel Olvido.
Bonel Olvido. Isa po kayong rice farmer. At saka yung palay niya guys, ipapakita po natin sa video. Yung parang ano na, marami na pong mga spot-spot yung mga nasunog na. Pero may mga pwede tayong i-rescue na hindi na po ito matamaan at pwede pa silang makaka-harvest itong mga hindi pa natatamaan sa gilid para hindi na mag-i-expand yung kanilang problem. Kaya tay, ano ba yung mga ginagamit nyo before? Ilang beses kayo nag-spray sa isang linggo? Anong mga in-spray nyo?
Ano yun? Matambal nga kan.
Sari-sari, sari-sari, wag mo nang sambitin.
Sari-sari.
Wag mo nang sabihin. Pero sa ilang linggo, ilang beses kayo nag-spray?
Kedua.
Dalawang beses. Pero anong nakita nyo?
Marag
May ano ba? Nahinto ba? O ganon pa rin? Ganon pa rin.
Marag yapon.
<laughs> Actually, yan yung epekto ng tinatawag nating na-immune or nagkaroon na ng resistance ang mga insekto. Kaya kailangan maging scientific yung ating procedure. Ngayon, Tay, may ipapakita ko sa inyo. Ito yung mga babasahin na ibibigay ko sa iyo. Lahat ng problema mo ay nandito yung solusyon, no?
Mm.
Itago mo yan. Pero bilang tulong sa inyo ay bibigyan po kita ng isang litro nito. Itong vaccine natin, ito yung solusyon.
Mm.
Lahat ng inyong mga problema dito, ma-insekto man, madaga, masakit, huwag niya kayong magamit ng mga fungicide, stop na yan, no?
Mm.
Yan, itong gagamitin nyo, 10 kutsara sa isang knapsack sprayer.
Mm.
Bigay ko po sa iyo.
Salamat.
Tulungan kita.
Oh, salamat.
Sige. Yun po. At ngayon, ang gagamitin ninyo, tay, magtimpla po kayo niyan. I-shake nyo muna.
Oh.
I-shake nyo muna. Tapos dahil sa medyo mataas yung mga infestation ngayon, ay magre-recommend po tayo ng insecticide na pwede nyong, kung anong meron po kayo dyan, ay i-ano natin, i-mix dito.
Mm.
Okay?
Mm.
At meron po kayong ano, tawag nito, fertilizer nandito na meron kayo available dito.
Ba't may ari dito ito?
Sige. Post muna, bro.
Sige.
Ang aton din nga purpose tayo. Yan, magtitimpla po tayo ngayon, guys. At dito kukuha si tatay sa balon. At tuturuan po natin siya magmix.
Na kuha na binyo, na abot sa baha di.
Ano, abot ni Bahdi?
Abot ang araw ang agya sa kilid oh.
Ato sa arino, sa taas no.
Oo. Lalom kayo.
Swerte no.
Namin sila kung wala pang sakit mo, dungan spray.
Primero tani nga baha.
Imo ni tanan asa to?
Dira na taman madikakawakon.
Itong dito.
Hindi ka mo rin?
Mamaya na yan kuya tay.
Di ba, sige na sa yun.
Anong sukatan niyo? Hari
Yan.
Pila ka ml eh?
Nagkakanto ko diya.
Tanto pila ka ml?
Oo.
20, 40 ml, 50 ml. Duha ka sa tubig niyo. Hugasin nga na ito.
Pag seminar na mo nito sa kwan, sa Surigao, kamo na kuha ito mo.
Sandok na nga daan tubig tay. Para <laughs> hindi man. Actually 100 ml, 100 ml guys ang ilalagay natin, dalawang ganito. Kasi 50 ml ito, dalawang punong-puno. Paki-open na.
Actually, dapat <clears throat> meron po tayong isa ilalagay pa na ammonium sulfate na po 10 kutsara, potas na 10 kutsara, yung zinc sulfate at humic. Kaya lang, hindi po sila available sa ngayon. Ang gagawin na lang po natin ay magmi-mix tayo ng available nila na insecticide
Emergency.
Mahal man ang isago yung mga
kasi yung insecticide na ginagamit nila ganun pa rin, hindi nakakapatay dati.
si
Pero kailangan lang natin na mag-mix dahil sa rampant yung infestation.
mahal mahal. Sa sina, sa saka sa sina, tatlo na ka-sprayer, tatlo na sprayer. So, na 150 sa sina.
Pagkatapos, at least yung hindi napapatay na nasa ilalim na nakatago, ito yung tatapos sa kanila.
Ang may scope ka sa duha ka scope lang niya ng compost mga gamay. Wala baho pero pagka mainitan,
Magmumolds yung mga insekto after mga 3 to 5 days. Oops! Po ay mag-mix na po tayo dalawang kutsara, dalawang ano kuya.
Equivalent sa
tak ang blackout.
100 ml po yan. Okay?
Kay about na tara ding dito. Yan at sintinta nga product.
Okay. Tapos, may kutsara yung mixing.
Ito. Oh.
Bali, ano ko tayo? Lagyan niyo po ng 4 na kutsara. Okay. For the meantime guys, isubukan po natin itong bisa ng Mipsin. Kung gaano siya ka-compatible dito sa ating crop vaccine. Pero actually, kahit anong insecticide, wag lang fungicide, ay ano naman, okay naman. Ngayon, 4 na kutsara tayo sa isang, oo, imimix niyo.
Ang isa ka kwan.
Sa susunod tayo, mag-ano kayo, magmasa, mag-gloves. Kasi hindi yan ang proper na application. Medyo baba konti. Kasi makontaminate itong mga ano ninyo, tubig. Diyan kayo uminom.
Di ba? Para pang kuan na siya.
Okay, lagyan nyo ng tubig ko yan. Post muna bro. Itong crop vaccine natin guys, ito po yung total solution ng mga pananim na pwede po itong makakatulong sa lahat ng mga diseases na hindi na kayo maggamit ng mga fungicides. Lahat ng mga pest na pwedeng mag-atake dito sa inyo. Pero yung mga, halimbawa, pag hindi ko yung nagmi-mix ng mga insecticides, yung mga gagamba dito sa paligid ay hindi na mamatay. Pipiliin lang po niya yung mga pinapatay niya, kinakain lang po. Hindi niya pinapatay directly pero kinakain. No, kinakain niya yung mga insekto sa loob ng 3 hanggang 5 araw ay mabubulok na po yung mga insekto. Gaya doon sa picture na sa brochure natin na nagmumold. Okay? Okay guys, subaybayan po ninyo.
Damo kasi ito. Lala ito nga ako nga pa. Ara to may dalan to. Ito dapit ng dalan, ini dalan ng isa niyo.
Sa babaw mo.
Dapat mga 4 to 5 AM ang timing of spraying pagka sa mga ganitong problema.
Lala ito isa.
Ayan po guys, nag-spray na po sila. At ito, dadagdagan po natin yan ng 1 litro guys para sa pag milking stage ay magpa-follow up po sila ng spraying dito.
'Cause I don't want the simple life. It's the fine things I like. I want my champagne all night with you.